Magandang hapon or magandang araw po sa ating lahat. Saan man panig ng mundo po kayo naroroon, kumusta po kayo? So ngayon ay magre-react po ako sa napanood ko kay, mm, sa vlog ni Sir Techram. Okay, ang title po ng vlog niya ay Disgrasya nga naman. Techram, first time maranasan ang sakit ng tambucho. Well, um, napa-react po ako <laughs> ngayon. Isa po akong nurse, ako po si Liz Nurse Organist na magre-react po sa kanya ngayon kasi syempre isa po itong um, isa po itong aksidente na si Sir Techram nga po ay napaso ng tambucho ng motor. So, um, mag-share lang po ako, magre-react po ako dun sa nangyari para maran- mala- malaman din po ninyo kung halimbawa kayo rin po ay maka-experience na mapaso ng tambucho ng motor. Okay, ano po ba yung mga dapat gawin? So, magre-reaction po ako. Hi, Sir Techram. Tagal na po akong nanonood since uh, kayo po ay nagba-vlog pa uh, nung kapanahunan po ni Sir Yorme Isko Moreno ata yun. So, Yorme, nung siya ay nasa Maynila pa. So, and then hanggang sa dumating si Dave. Matagal na akong silent viewer or subscriber nyo po. Kaya, talaga nag-alala po ako nung kayo ay mapaso ng tambucho ng motor. So, yan, sana po ay panoorin ninyo kung ano po yung nangyari uh, sa kanilang vlog. Pero bago ang lahat po, um, gusto ko lang po malaman ninyo na si Sir Techram Manalastas ay isa pong charity vlogger na tumutulong sa napakarami po nating mga kababayan. Okay, kasama niya po si Sir June. Marami na po silang natulungan, napabahayan, pinag-aaral, napakarami na po. And ngayon ay marami po silang mga kapamilya na kinupkop. Okay, napakarami. So baka kilala nyo rin po si Sir Techram. Siya po ay meron ng milyon-milyong subscriber. Okay, sa ngayon po is meron siyang, I think, wait lang. Ano, meron po si Sir Techram two point six one million subscribers at meron na rin siyang um, mahigit na tatlong libong video. Grabe. Magaling sila or tandem sila ni Sir June. So, panoorin po natin kung anong nangyari. Kung bakit, paano nasunog or napaaso si Sir Techram yung kanyang binte at ano yung mga kasunod na nangyari. Sige po.
Ang init! Yung tambucho. Naku, katekram, nasunog ang balat ko. Ano sinabi? Katekram, ang sakit.
So, yun na nga po, no, um, kapag ka sumasakay po tayo ng mga motorsiklo, ayan, um, kailangan pagka bumababa, pa, uh, bumababa po tayo ng mga motor, kailangan laging sa kaliwa. Tama po yung sinabi ni Kuya August ata yun. Sabi niya, dapat huwag sa kanan bababa, sa kaliwa lagi. Kasi sa kanan, nandun po yung tambucho ng mga motor. Mainit na mainit po yan kapag ka talagang ilang minuto na nakaandar yung motor. Kapag, eh, kapag na, ano, nadikit ka dyan, talagang mapapaso ka. Kaya maging maingat, huwag po tayong bababa sa kanan, kanang bahagi ng motor, kundi sa kaliwa lamang. Yan po yung laging tatandaan. Okay po, lalo na kung yung motor eh walang cover, yung pinakatambucho, open na open po siya. So, mainit talaga yon. Ako po kasi ay almost mataga, um, sabihin natin fifteen years na rin nagmomotor. Um, ginagamit ko po yun sa trabaho, kaya ano, kahit papaano may experience po ako dyan sa mga ganyan. And yung asawa ko, alam ko napaso rin yata siya dati. Mamaya tanungin ko. So, continue ko lang po.
Sumasakit na sumasakit. Kuya Gus, ano pwedeng gawin dito? Ha? Petroleum po, kahit hindi po hugasan? Hindi po babasahin. Ah, petroleum, Kuya Gus daw. Bili ka muna ng petroleum. Oh.
Oh no, kuya, bawal po ang petroleum jelly sa nasunog na balat. Okay po, lalo na kung kakasunog lang. Ang pinaka-importante pong ilagay dyan is <clears throat> yung running water po. Tapos, kapag ka after ng fifteen minutes na nakatutok sa tubig is, tsaka po lang po natin lalagyan ng gamot na antibiotic. Pwede tayong bumili niyan sa mga pharmacy or silver, silver sulfadiazine or yung mupirocin po. Okay po, mupirocin ointment. Pwede rin nating takpan ng basang gasa yung ating sugat. Okay po, wag na wag petroleum jelly. So, yun na po, no, kapag ka napaso talaga, sobrang masakit po yan. Kumbaga, burn po yan. Mapapaso or masusunog yung upper part ng balat po natin, yung epidermis. Pati yung mga buhok-buhok po dyan, talagang mat, ano yan, masusunog. So, ayan, kailangan ano, um, mamaya check natin kung ano po yung ginawa po nila, no, na first aid. Talagang pagkabalat po yung ano, yung nasunog is sobrang hapdi po niyan kasi nandyan po yung mga nerves po natin. Nerves po na kung saan is sensitive sa pain, kaya maging maingat po talaga sa pag, uh, uh, pag, uh, pagbaba sa motor. Iwas na madikit tayo sa tambucho kasi sobrang init po niyan. Continue po tayo.
Ah. Hindi, ano ba, hindi ba daw hugasan?
Hindi, hindi, hindi po.
Mas maganda tayo
Ayun, sabi ni Kuya August, hindi daw. Wag na daw hugasan. Tinanong ni Sir techram kung hugasan. So, sabi <laughs> ni Sir August, hindi na daw. So, pag uh, mga ganitong ano po, mga napaso ng mainit na bagay, ang pinakaunang-una po natin gagawin is itapat po natin ang nasunog na part sa running water. Okay po? Wag muna nating sabunin. Tapat lang sa tumutulong tubig, sa gripo or hose na may tubig. Kailangan po um, ten to fifteen minutes na nakatapat po yung running water dun sa part ng nasunog. Okay po. Ayan, yan yung pinaka, napaka-importante po, pinaka first aid po niyan. Okay po.
Hindi ganito.
Ikaw naman, oh. O, siyempre tayo, sunog yan tayo.
Walang pampahid, Kuya August.
Malinis naman yung kamay mo. Ganyan mo sa...
Hindi.
Huwag mo naman pang pangit tayo naman. Hugasan mo muna.
Ano pa?
Hugasan mo. Ano ba ito?
Ha? Ano natin ganun sabihin niyo po?
Ayun po, very good yung ginawa ni Sir techram. Uh, kahit papaano, bago niya hinawakan or naglagay ng gamot dun sa kanyang sugat, eh, naghugas muna siya ng kamay. Eh, kung walang available na running water, naghugas siya sa pamamagitan po ng alcohol. Lininis niya, dinisinfect niya muna yung kamay bago niya nilagyan po ng gamot. Okay? Yung kanyang sugat. Okay? Kasi wala siyang gloves. So, tama naman yung ginawa ni Sir techram. So, ayan na nga po. Um, ulitin ko lang po, Sir techram, maging maingat po tayo sa susunod dahil marami pa tayong tutulungan ng mga kababayan natin na nangangailangan. Kaya sana po ay patuloy niyo pong pagal- gumaling, gumaling na po kayo, uminom po kayo ng maraming tubig, kumain po ng uh, mga pagkain, mga prutas po na maasim, yung at uh, pwede kayong mag-take ng mga vitamin C supplement para madaling maghilom po yung sugat. Okay po? And sana po ay pwede nyo rin pong ipa-check up ito sa mga doctor para maresetahan pa po kayo ng mga gamot. Sana maiwasan po na ma-infection po yung inyong sugat. Okay po? Ayan. Uh, talagang ano, um, concern po kay Sir techram kasi mala- marami po siya natutulungan na kababayan natin. Ginagamit po siya ng Panginoon para tumulong. Kaya sana po laging ingatan po ninyo yung inyong sarili, Sir techram, sa susunod. Ayan na. I-summarize ko lang po kapag uh, naka-experience po kayo ng paso sa inyong binte dahil sa, ayan, nas, um, naidikit sa tambucho, okay? At kung kayo'y nagmomotor or umaangkas, sa lahat ng mga nag-aangkas, okay, sumasakay sa motor, bumabiyahe, sumasakay ng motor, eh, iwasan nyo ang bumaba sa kanan kasi nandun yung tambucho. Iwasan nyo madikit yung binti ninyo sa tambucho. And at the same time, kailangan talaga may protective na damit po kayo pag nagmamotor.
Hanggat maaari, hindi pwedeng naka-short. <laughs> Hindi pwedeng naka-short kasi yan nga, katulad niyan. Kailangan sana is yung proper na attire, yung naka, naka rubber shoes, nakapantalon, or mga maong na pantalon, tapos naka-jacket para iwas din sa mga sunburn. Ayan. Sir Techram, sana, and ganun din po, kailangan din, ba, alam ko bawal din po yung ano eh, um, overloading or yung tinatawag na dala, ta, dala-dalawa, tatlo yung angkas, lalo na pagka uh, dumadaan po tayo sa highway. And at the same time, importante rin yung helmet. Okay? Tapos, kapag ka kayo ay hindi nyo naiwasan na kayo ay mapaso ng tambucho, ang unang-unang gagawin nyo po ay, okay, itapat nyo po ito. Itapat nyo po yung napasong balat po ninyo sa running water or sa tubig. Bumili po kayo ng tubig, pwede nyo itapat po ng ten to fifteen minutes hanggang sa mawala yung pinakainit po niya. And kapag ka after fifteen minutes po na nakatapat sa tubig yung napasong part, okay, tsaka nyo po lalagyan po ng mga antibiotic. Okay po, like mupirocin ointment, then takpan nyo po ng gasa na yung kahit paano yung wet gauze. And then, ayan, para po maiwas sa infection. And kung makirot, uminom po kayo ng mga over-the-counter pain reliever po. And kapag ka siya po ay, uh, halimbawa, lumipas ang ilang araw, ito'y nag, nakita nyo po na nagkaroon po ng pamamaga, or sabihin nating sugat, or infection, or nana, mga ganyan, is ipa-check up nyo po agad sa mga doktor. Or, halimbawa, after nyong mapaso at talagang malalim yung pagkakapaso, magpa-check up kayo agad sa doktor para yan po ay makita at mabigyan po ng um, tamang akmang gamot. At kung yan po ay nagkaroon po ng mga blister, yung parang balat na nagkaroon po ng parang may tubig siya sa loob, wag na wag niyo pong puputukin para hindi po ma-expose po yung open wound sa bacteria at sa uh, mga alikabok. Okay po? Yan! Very good. Thank you so much po for watching. And sana sa susunod, magkaroon pa po tayo ng mga ganitong mga reaction. Okay, sana po ay maging maingat po tayong lahat. Thank you so much po and shout out po sa lahat ng mga bago kong mga subscriber. And sa Ka-Business Family, Techram, uh, L V Vlogs Family, Ka-Business uh, Official, lahat ng mga kagwang, lahat ng mga reactors, especially kay Ma'am Inday, Sir L V, uh, Power Ranger, and L V Vlogs Chan Family. Ganon din po kay Sir Thinking Buddy at sa lahat ng mga co-vloggers ko po. Ingat po kayong lagi and thank you so much.